Hi guys! Mimila Perla Farm ulit. Time out pa rin ako ngayon guys sa aking farm dahil kasalukuyan pa rin akong nasa bakasyon dahil nag-alaga ng aking apo at sa aking bagong panganak na anak. Ayun guys, dahil sinusulit ko ang aking pagbabakasyon, sumama na naman ako guys papuntang Baclaran. Sinama na naman ako ng aking manugang dahil mamili kami guys ng mga kakailanganin namin pauwi ng probinsya. Kaya ito na, on the way na kami guys papuntang Baclaran. Dito kami nakatira sa, ito yung looban ng aming subdivision. At ito, palabas na kami. Yung bandang kaliwa guys, dyan yung gate ng subdivision na tinitira namin. Pero ano, magsi-shortcut kami kaya kakanan kami dito. Ito yung tinatawag dito yung Malabon. Hindi yung Malabon City ha, Malabon na barrio siguro to. Basta Malabon ang tawag nila dito. Shortcut to guys, papuntang Baclaran. Ayan. Sa kaliwat kanan guys, yan pa rin yung mga bahay, subdivision pa rin doon sa ibang phase. Phase 1 and phase 2 sa subdivision na tinitira namin. Kaya ayan, papunta na kami, papunta na. Pero itong phase 1 and phase 2, iba na naman ang design ng mga bahay. Ibang design doon sa bahay na tinitirhan namin. Ang aming phase is phase 4. Ito guys, papunta na kami. Pero bago kami lulayo, magpagasolina muna. At ayan guys, tapos na kami ng gasolina. Tadaan! Tuloy-tuloy na aming pagbibiyahe. Dito kami dadaan guys sa shortcut kasi hindi matraffic. Doon sa parang main road, main highway, napaka-traffic doon guys. Grabe. Papunta yung Tanza. Siya nga pala guys, andito kami nakatira nga pala sa Pamayanang Maliksi, General Trias, Cavite. Yan. Yung sinasabi ko doon sa gate entrance ng subdivision namin, ano yun? Papunta yung Tanza, doon sa anong highway ba yun doon, papuntang Kawit, hanggang papunta ng Baclaran. Napaka-traffic doon guys. Grabe. Kaya dito, shortcut talaga dito. Tingnan niyo naman guys, kukunti lang yung mga sasakyan. Ay ngayon, wala na talagang sasakyan. Ayan, meron na namang subdivision guys sa bandang kaliwa. Maraming subdivision talaga dito. Nakikita nyo guys, mga talahiban pa, left and right. Yan, talahiban pa, kaya wala gaanong sasakyan dito. Shortcut talaga, dire-diretso lang. Papakyut muna ako guys ha, sa aming <laughs> pagbiyahe. Para makita naman ang aking itsura. Ayan, papakyut muna. <laughs> Pagpasensyahan nyo na ang aking acute na mukha guys. Hindi siya cute, kundi acute. Ayan, tuloy-tuloy ang aming pagbiyahe guys. At tsadan, tsadan, dito na.
Ang katapusan ng shortcut. Papasok na kami, i-entra na kami ngayon sa highway. Ayan. Hindi ko lang maalam kung Malagasang bang highway to or ano ba. Kasi hindi naman, di ako suwito ditong banda to guys. Hindi ako suwito. Basta shortcut pa rin ito compare doon sa Tanza, Imus, at saka hanggang doon papuntang Baclaran. Shortcut pa rin ito. Kukunti pa rin ang mga sasakyan compare doon sa main highway. Yan na. Hindi ko alam guys kung ano yung flyover na nandyan sa taas. Basta shortcut pa rin to. Tuloy-tuloy pa lang din ang aming biyahe. Tchadan! Tchadan! Pagpasensya nyo na guys. Kailangan ko lang tong i-upload, maggagawa ng content para kasi wala pa ako sa aking farm. Nag-time out muna ako. Kailangan ko lang guys ng may content para sa aking pin revenue. Kaya maraming salamat sa inyong pagpatuloy na pagpanood guys. Kailangan ko lang po para sa aking pin. Pagpasensya niyo na at pagtiyagaan niyo na lang ang itong aking walang kwentang content na to, video na to. Pagpasensya niyo na lang, need lang, badly needed talaga. Kaya guys, tuloy-tuloy pa rin aming pagbiyahe. Hindi ko alam kung anong highway pa rin ito. At ayan, makikita na ang Robinson. Makikita ng Robinson. Anong Robinson ba to? Paglapit dyan, dyan ko na malalaman kung anong Robinson yan, kung saan na banda. Pagdating dyan, highway na naman. Medyo malawak ng kalsada dyan. Maraming manang sasakyan dyan. Ayan. Kakanan na naman kami niyan. Papunta na kaming Baclaran. Ayan. Hindi, kahit nasa main highway na kami guys, hindi pa rin gaanong maraming sasakyan kasi ano to, hindi to oras ng maraming sasakyan. Yung umaga at saka hapon, yun yung peak hour sa traffic, yung tawag dito, yung pasukan, oras ng pasukan at saka oras ng uwian, hindi to. Kaya konti lang ang sasakyan. Ano kami, 9:30 kami guys dito nagbiyahe, kaya wala gaanong sasakyan. Pero pag alas 6, alas 7, alas 8, napakadaming sasakyan. Kaya tiniming namin ang ganitong oras guys para hindi matraffic. Yan, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagbiyahe. Konti lang talaga ang sasakyan. Mas mainam na tong hindi gaanong matraffic para mapabilis ang aming pagbiyahe. Pabilis kami makarating. Tsadan, tsadan. Anong highway na kaya ito? Hindi ko lang alam. Basta tuloy-tuloy pa rin ang aming pagbiyahe. Pagtiyagaan nyo na talaga guys. Pagpasensyahan nyo na.
Ayun, may subdivision na naman kaming nadaanan. Wala talagang tigil ang aming pagbiyahe guys. Walang traffic. Swerte kami sa oras na to dahil walang traffic. Tuloy-tuloy ang aming pagbiyahe. Siya nga pala guys, minumute ko ang aking video kasi nakalimutan ko, nagpa-music pala ang aking manugang habang nagda-drive. Di pala pwede, kaya minumute ko guys at saka voice over ko na lang. Para naman hindi tayo mapaso sa ating video. Namimiss ko tong daanan na to guys noong araw kasi matagal-tagal din akong nagtatrabaho dito sa Manila guys. Lagi ko ding binabaybay itong highway na to. Ayan nga pala ang aking driver guys. Ang aming driver, ang aking manugang. At ang kasama ko nagbabiyahe, at ayan yung mag-ina ko. Ayan yung aking anak at ang aking apo na bagong silang. Yan yung dahilan kung bakit ako nagbakasyon ng Manila. Dahil nag-alaga ako dyan sa dalawa na yan. Kawit! Kawit na kami guys. Ayun, Puregold Kawit. Yan yung aking palatandaan. Ayan na, binabaybay na namin ang highway na to na nasa Kawit. At ayan. Namimiss ko talaga dito guys dahil matagal-tagal ding taon akong nagtatrabaho dito sa Manila. Lagi din akong nadaan dito sa highway na to. Kaso lang, sa loob ng dalawang taon ako nawala eh, nung nag-resign ako, umuwi na ako sa probinsya, 2 taon na ang nakalipas. Sa loob ng 2 taon na to, marami nang nagbabago. Ito guys, andito na kami sa Kawit Toll Gate. Yan, papalabas na kami dito sa toll gate na to. Done, exit na kami. Tchadan! Ang dami na talagang pagbabago guys. Pagbalik ko dito sa Manila, ang dami na talaga. Kaya mabuti na lang, hindi na ako nagko-commute. Pag mag-commute, mahirapan na ako dahil iba na ang pagko-commute. Dati-rati ang bus, makakarating hanggang Baclaran. Ngayon, hindi na. Kailangan ng dyan na hanggang PITX na lang. Di ko kabisado. Eh, ayoko na ganun, nahirapan ako. Kaya Yan yung isang pagbabago na nangyari dito sa pagbalik ko. Tsaka meron pa, marami pang ibang mga pagbabago talaga. At ayan, tuloy-tuloy na guys. Andito na kami sa Coastal Road. Coastal Road na yan guys. Ayan, binabaybay na namin. Papunta na kami, palapit na kami sa toll gate na naman ng Coastal. Yan, ang Coastal Road, binabaybay namin. Sa kanan, ayan yung Coastal, sa kaliwa, yun pa rin. Tchadan! O, ayun ang mag-ina. Nanghingi na ng dede ang aking apo. Yan na sila. Sa tagal ng biyahe namin. Napakalayo ba naman yung General Trias to Baclaran? Nagutom na yung aking apo kaya dede na muna, dede. Yan, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin. Andiyan na, malapit na kami sa Coastal Road ng Costa, toll gate ng Coastal. Yan, ayan na ang toll gate. Medyo marami-rami na sasakyan, no? Yan na, marami-rami na rin. Pero hindi naman sa super traffic talaga. Yan na. Medyo malapit na kami sa Baclaran nito, guys. Kasi na coastal na kami. Oh, ayan na. Papalapit na kami, papalapit na kami. Ayan yung bulungan, guys, oh. Yan, isa din yun sa improvement ng pagbabago na nakikita ko ang bulungan. Meron ng, ayan yung Chinese temple, guys. Nandyan sa Tambo. Nandito kami sa Tambo. At ayun sa kaliwa, guys, yan na yung tinutukoy kong PITX. Diyan na yung mga bus station, bus stop, bus, sakayan ng mga bus kas ang mga probinsya. Nandyan, guys. Nahirapan ako dyan. Ayoko dyan. Ayokong pumunta dyan. Mahirap. Sa mga hindi suhito. Wow, napakalaki na ng PITX, guys. Oh. Nung araw, bago ako umuwi, nandyan na yung PITX. Pero maliit pa lang, ilang building pa, isa, dalawa pa lang. Pero ngayon, ang haba na, ang dami ng building. Pero ni minsan, hindi pa rin ako nakasakay niyan kahit may nag-operate na yan noong umuwi ako. Yan, palabas na kami. Andito na kami sa Coastal. Sa kaliwa, nandyan yung Uniwide Mall. Yung lumang Uniwide Mall. Saka andito na. Dito na kami sa ano, yan sa Coastal. Ayan na, lalabas na kami, kakaliwa na. Yung pandun sa kanan, papunta na yung Baclaran. Kakanan kami dito sa Mia Road. Yan, maraming flyover guys. Oh, bago lang din yung flyover na yan. Papunta yan doon sa airport. At itong building na to sa kanan guys, nandyan yung SSS ng Coastal. Andyan, dyan ako, balwarte ko yan noong ako nagtatrabaho pa. Halos Araw-araw ako dyan nagtra-transact ng aming mga SSS para sa aming mga clients. Kaya baluarte ko talaga to, nilalakad ko lang to papuntang mula doon sa Tambo, tawag dito, mula doon sa Tambo hanggang doon sa SSS building na yon. Tinalakad ko lang yan. Tambo sa flight. Yan, papunta na kami guys. Lampas na kami sa Tambo, papunta na kami domestic road. Doon kami kakalan. Dami pa ring flyover guys. Oh, papuntang airport yan. Airport to Cavite, to Las Piñas, anyan. Yan, kakaliwa na naman kami dito sa domestic road. Diyan guys, papunta na kami. Ayan yung Park and Fly. Nandyan din yung Petron sa corner ng domestic road. Ayan na yung Cebu Pacific guys. Ano bang, ano yan? Dito na kami sa domestic. Ayan, maganda ang ano panahon ngayon, walang ulan. Dito na kami. Ayan yung domestic road. Terminal 4. Dito yung terminal ng Air Asia. Ayan, ang Cebu Pacific na ticketing office. Yan yung maraming mga cargo. Yan, cargo, cargo pa rin, cargo. Yan, Philippine Airlines ticketing office. Ayan, dyan kami nagbibili ng ticket pag hindi pa uso noon ang tawag dito, online booking. Diyan kami nagbibili ng ticket guys noong araw. Ayan na, papalabas na kami, papaliko na kami, kumakaliwa ka na kami guys, papuntang Baclaran. Ito na, binabaybay na namin ang Airport Road guys, papuntang Baclaran. Ito, balwarte ko pa rin to guys kasi andyan sa Airport Road ang aming opisina noong araw nung ako'y nagtatrabaho. Balwarte ko talaga to. Ito, Land Bank, balwarte ko yan guys noon. Sa kaliwa, BDO. Sa kanan, ayan yung McDo at saka Mang Inasal at saka Chowking ito guys. Doon sa unahan ng konti, lakad ng konti dyan ang opisina namin noong araw guys. Ito talaga guys, ayan. Yan yung papuntang Tambo na yung nasa harap na kalsada. Ayan yung BDO. Diyan na ikot. Nagtapatan na yung mga bangko guys ng aking tinatransak araw-araw. Diyan ako nagtatrabaho guys. Baluarte ko talaga to. Dito ako nakatira almost sa loob ng 16 years ako nagtatrabaho.
Ayan, yung grocery na lagi kong pinupuntahan araw-araw. Ayan yung bangko ding Metrobank. Diyan ako nagtatransact araw-araw. 4 to 5 times akong napasok dyan sa loob ng isang araw at saka sa araw-araw talaga. Diyan ako nagtatrabaho. Ganyan ang aking trabaho. Tapatan na yung mga buko. Yan, papunta na yung Baclaran doon sa unahan. Yan. Yan, doon sa unahan na yan. Balwarte ko talaga dito. Ito yung Baclaran main, guys. Sentro ng Baclaran. Ayan yung Puregold. Ayan. Tapos meron na rin siyang bagong kinoconstruct na LRT, guys. Dugtong ng LRT papuntang Cavite. Pero hindi pa nag-operate. Hanggang dito lang yung dating LRT ng Baclaran. Oh, dito. Dinugtong lang yung bagong LRT papuntang Cavite. Papuntang Las Piñas, tapos ikot ng Cavite. Ayan, oh, dinugtong na siya. Ito yung pagbabago na isang tinutukoy ko ng Baclaran. Ayan siya. Hanggang dito na lang ang aking video, guys. Maraming salamat sa sunod video. Hindi ako makapunta doon. Gusto ko pumunta doon sa Baclaran simbahan, pero hindi ako makapunta, guys. Maraming salamat sa pagpanood. Pagsensya niyo na aking video. Maraming salamat. Bye-bye.